Lagay mo tayo guys. Para sa dito sa ano, circular. Circular. Napailing talaga ako. Alam niyo ba kung bakit? Yung plywood na yon, spark yung circular grinder. Tingnan nyo, may pako ito. Grabe. Okay, mga bro, gumagawa na ako ngayon ng edging para sa pinto. Ngayon, uh, gumawa ako ng plantilla para mabilis ang pagkat ng kanto mesa. No. Yan, pag may ganito kang plantilla, madali na magkanto mesa. Tingnan nyo.
Maganda na ngayon para meron
Yan dyan. Tapos, ipitin lang dito. Yan. Ginawa ko hindi pareho ang haba para maipit ko siya. Para hindi siya matras. Yan.
Kahit sabihin mo ngang malapit ka noon, hindi siya maano
Yan. Yan.
Ikaw, eh, ikaw kasi madalas ka wala, eh.
Ayos, oh. Sold.
Ikaw ang laging wala. Si Baby John
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Hello mga bro. Ngayon, tapos na ako sa ika nga pagmamasilya. Malinis na yung mga pinto na yan ng kabinet. Ngayon, ang sabi ni Missus na ikabit ko na lang daw muna. Uh, pagkatapos saka na pipinturahan. Ay, ang ano ko ngayon, ang ilalagay ko is uh, ito ang concealed hinges. Ngayon, first time ko ito mag-install ng uh, concealed hinges. Kaya hindi ko alam kung anong klase ito, kung uh, ano ito, kung anong type ng hinges ito. Alam ko may one, two, three itong ano nila eh. Pero ang ginawa ko na lang, gumawa, para hindi ako magkamali, gumawa ko ng plantilla. Ayan, ayan, tinesting ko. Ayan, ayan. Ang ginawa ko, susukatin ko muna yan. Ang pagsukat na gagawin ko ay ganito. Ayan, ayan. Hindi, halimbawa, uh, dulo ng pinto yan. I-ano ko yan dito. Yan, yan. Tapos, guguhitan. Yan. Pag guhit, ginuhitan ko yan, ngayon, anuin ko na yan ng, ano, ang gamit ko, boring, uh, boring hole lang, na ang size ay sandali.
Just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious.
Oo nga pala mga bro, yung iniba ko ang plano na isa sa mga paraan ko para ika nga hindi tumagos dito sa plywood, true <laughs> na true and true, pag nagbutas ako nito ay lalagyan ko ito ng uh, peelings. Ibig sabihin, yan, lagay ko yun dyan. Yan. Hanggang ang matira lang ay yung lalim.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Ah, naikabit ko din ang apat na cabinet na may concealed hinges. Bukas na ang adjustment nito. Ayan, hindi pa sila ano eh. Hindi pa sila oh, hindi pa sila pantay oh. Bukas na bukas ko na i-adjust yan. Pagod na. Kapoy. Uh. Okay bro. Tabihanan nyo ang pagtatapos nitong pag-install ko ng cabinet sa undersink. Ah, para may libangan naman kayo. Okay.